Ayan, magandang gabi mga Q. Welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q T V. Update lang mga Q, as of ten thirty P M ngayong gabi, ayan, hindi pa po lumalabas ang Elias J T V Band dito po sa Carmen, Agusan del Norte.
Ayan, magandang gabi mga Q, welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q T V.
Ayan, marami pong naghihintay mga Q.
Ayan, so live po ito mga Q dito po sa Carmen, Agusan del Norte.
Ayan, sa paglabas nila Elias J T V mga Q, handang-handa na sila guys. Ayan, handang-handa na sila sumigaw mga Q.
Ayan, sa concert po ni Elias J T V mga Q.
Mabuti naman mga Q at hindi po nagpatuloy yung ulan mga Q.
Ayan, hindi pa po siya nag-umpisang uh, lumabas mga Q.
Kasi kanina guys, sa update natin, ang lakas po talaga ng ulan.
Kami daw.
Ayan, so mas maganda na. Ah, kahit ganyan lang mga Q, okay po yan basta hindi po maulan mga Q. Kahit basa po yung ano, basa po yung floor, yung sahig mga Q. Yan, importante hindi maulan guys. Kahit paano makapag-enjoy pa yung mga tao dito po sa Carmen, Agusan del Norte. So standby lang kayo mga Q. Yan, para pa sa mga karagdagan nating update dito po sa concert ngayon nagaganap doon po sa Carmen, Agusan del Norte mga Q, ng Elias J T V Band mga Q, na ang dami na pong naghihintay mga ka-Q na lumabas sila. So mamaya guys, mag-update tayo mamaya. Meron tayong drone shot, papakita ko sa inyo mga Q yung dami ng tao dito po sa venue. Ayan, so yan po kasi mga Q, ay live po yan, nakikita ninyo live. Napakaganda ng ano, ng uh, signal dito mga Q. Kasi ayan, oh, yung live napakalinaw mga Q. Ayan, oh, napakalinaw po. Kaya ibig sabihin maganda po talaga yung uh, signal ngayon doon. Pero may mga ilang live ako mga Q na nakikita sobrang labo. Depende siguro yung mga Q sa ano, sa gamit na cellphone. Yan. So ito kasi mga Q siguro ano to, iPhone. <laughs> Yan. Ayun, oh, ang daming tao mga Q. Puno po hanggang doon sa pinakadulo mga Q. Puno po ng tao. Grabe guys, na naghihintay po sa paglabas ni Elias J T V. You know, maganda yung stage tingnan mga Q, simple lang. Yan, napakasimple lang pero maaliwalas tingnan sa mata. Ayan, so hindi masyadong maraming ilaw mga Q. Iwan ko lang mamaya mga Q pag nag-start pa po yung ano, yung pagtugtog nila Elias, Elias J T V mga Q. Ayan, mas maganda kasi yung stage guys na walang gaanong ilaw. Ayan, kasi para pag kuha ka ng video dito ka sa harap banda, hindi siya hindi siya against the light, hindi siya madilim. Mga Q, kasi yung malakas yung ilaw guys, medyo against the light, hindi halos makikita si Elias J T V. Maliban na lang talaga kung D L S R yung gamit mo na camera. Ayan. So ayan no, nagsiset up na po sila mga Q. Ayan. So ibig sabihin guys, saktong eleven P M ngayong gabi lalabas po ang Elias J T V mga Q. So yun lang guys. Yan, abang-abang lang kayo sa mga update natin dito. I-follow nyo po, i-subscribe nyo po itong aking YouTube channel mga Q para ma-notify kayo mamaya sa mga update natin dito po sa nagaganap ngayong concert ng Elias J T V dito po sa Carmen, Agusan del Norte, na kanina mga Q ay lumakas yung ulan pero sa awa ng Diyos guys, ito binigyan naman ng magandang panahon. Uh, huminto po yung ulan mga Q, kaya ito guys, makapag-enjoy ng maganda-ganda yung mga taga dito mga Q. So yun lang guys, maraming salamat.
Asa na ito ibalik?
Count off! Starting from ten, one, two, three. Six, five, four, three, two, one. Ay, na, nag-awas na. Uy, mauli sila. Okay, muna niya ang band ni Elias.
Hello.
Nice. Thank you for all your patience, no?
Ah, lang ng
May pag-uwan.
Sure mo nga, kauban ni Elias.
Pa-share ko sa live, pa-share.
At wala magduda ko, ane.
Blur dia, blur, dili. Ay mo ay mo reklamo kay uh, hatag mo glod. Motongon ka bro.
Elias, kung tao ka, pakita.
Wow, eh, istorya mo naman.
Elias, wala ginamante.
Kaya, Marlins. Kaya si
Ah?
Marlins.
Kabot lang kinsa na.
Nagdaan ba daw rin sila mga kuan ay? Oh, prayer meeting na ni.
Salamat sa one forty-eight viewers. Dito, salamat, salamat. Paki-share ko sa live.
Pakishare, pakishare, pakishare!
Uy, dana lang ko eh.
Malupat ako ba? Malupat na.
Lupat na gyud. Ay, butterfly oh. Sa man ayo i-zoom, i-zoom sa man gani.
Shout out, Taisimo!
Ana, klaro na, na si Elias. Klaro na na. Na, klaro na.
Naunsan man sila, sir, oy?
Ikaw na paulan dire be. Sir, reklamo kay gibayaran. Na. Ay, magkusuko ha. Libre ra ni. Maragi lang yun yung oras na.
Hindi ka mag-away ha.